Paano kayang mabuhay kung sa iyo'y mawalay? Ikaw ang daigdig ng aking puso, ikaw ang aking mundo. Ikaw ang aking
<laughs> Oh, puta ka. Oh, ang ina mo. Mahirap. <laughs> Pick up. Hi guys! Welcome back to my channel! It's your mother Crocker, Andy Crocker. At ngayon may gagawin tayong kababalaghan.
Ano?
<laughs> Kumaingay. Ayan, so ngayon papunta kami ng... Saan tayo papunta?
Ah, Laguna.
Papunta tayo ng ano, ng... Saan yan, Renz?
Batangas.
Zambales. Ayan. Panoorin nyo kami mag-Misadventures. Kasi kami ay mag-shoot ng uh, music video ng isang uh, gawa o likha ni Mars Traveler, ang Dyesebel. Ganun. At kasama ko ang aking Fredo, si Justin. Kung naalala niyo, siya yung Lastic Man tsaka si Ybarro.
Baro.
At kasama ko ang kanyang asawa, si, si ano pangalan? Si Jeff. Si Jeffrey.
Fred.
<laughs> Si Mirna. <laughs> Charing. Si Jeffrey. So, nag-aantay na lang kami ng ano, Grab. Ayun, nakikita niyo ang aming mga gamit.
Say hi!
two ninety-nine nila. twenty-eight gig, good for thirty days.
Ayan, naantok na siya. See you, Zambales!
Ayun na, nakapila na kami. Pila, hey. Pila balde. Anong daliri ko? Feeling naman ni ate. No. Ano yan?
Diba mas matino yung box card ng Cavite, oh.
Parang hindi naman matino. <laughs> eleven fifty-five pa ang aming biyahe pa Iba Zambales. Tama ba, Galileo?
True!
<laughs>
Unboxing tayo.
Mga pinadala to ng mga sponsors ko. Salamat, sponsors. Ay, pinadala nila ako.
Di mo kaya mag-unboxing. Dali.
Salamat, salamat tayo, ah.
Ayan, we're here na sa, ah, saan ba to ulit?
Masinloc, Zambales.
Sa Masinloc, Zambales, sa, sa bahay ni Kuya Maki at ni Ate Joanne.
Hey, tinalikuran mo yung electric fan.
Ayan, kaway naman kayo. Ayan, nasa T V na kayo. Ay! Ayan. Ito ang kanilang humble home. Ngayon, magme-makeup muna siya. Ayan, dahil mag-house to house siya mamaya. Charing!
Oops. Hindi tayo tataob for today's video. Oh!
Hi, hello po.
Ah.
Ako po yung may-ari ng resort. Tuloy po tayo. Yan. Makikita niyo aking mga pananim kasi ako isang plantita. Doon ko sila tinanim sa tubig.
Salbahe ka.
Yes, ayan! Umaandar na po. Mamaghay ka naman, Dyesebel. Ba't may paa ka na?
Wala lang.
Yan.
Wala lang sa gilid.
Hi ka naman. Go, kuya. Hi.
So, pupunta na tayo ngayon sa Magalawa Island. Doon natin is...
Sanay kayo sa bangka?
Oo naman.
Kaway-kaway ka naman. Ay, sa mga fans mo. Yan. Hi, Direk Joyce.
Kaya... Day one ba?
Walang mawawala.
Ba't nagde-D four yung sirena?
Nakatingin ka sa camera, puta.
Sigaw ka ng Dyesebel. Dyesebel! Parang bakla. Kalma lang. Sabi mo sigaw. Hindi! Dyesebel! Ganun. Ah, sige. Subok.
Ay, baba mo.
Hindi ako bibitaw sa'yo. Ah, hindi!
Sabi naka-video nga kanina pa baliw.
One, two, three, go!
Laki ng bunganga mo.
Papakinggan mo yung puso. Okay.
Tugtog.
Cut.
Spotify.
Go.
Go.
One, two, three, go.
Walang reaction, te. Tsaka. Kwento ka! Dive dito pa baba. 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 Dive. Baba.
One, two, three.
Wait lang, masakit sa mata. Ayan, with... Ito po, siya po ang anong role mo?
Fredo.
Yeah, si Aling Fredo.
Tsaka ang ganda ng eyeshadow mo ngayon. Dati yung Darna, ang pangit mo. Ako nga dapat yung nagdadarna. Hindi lang ako lalaki. Ito yun. At tandaan mo, mabubungi ka rin. Ayan, magandang alon mga kapakset! Ayan, Fredo, say hi. Andito na tayo ngayon sa... Saan na tayo? Saan na tayo? Magalawa. Kanina nasa Magauna tayo. Ngayon hahanapin natin si Kapitana. Ayan.
Baba! Ay, gaganunin ko nga.
Ano ba? Baho ah. Magdalena, anong problema? Bakit di ka makumuna sa kadena?
Bato, batukan mo. Tama na, tigilan mo. Tama na! Tama na. Kumain na tayo. Nasa pagkain. Ay, pagkain hipon. Hipon ka ba? Seahorse ka pa.
Ako si Dyesebel! Ako yan!
Sisira, pakiramdam ko, umiibig na ako sa Tagalupa.
Taas. Si Fredo ba yan? Siguro, malaking burat mo. Bagay kayo.
Malaki din kasi burat mo.
Bastos!
Okay, one, two, three, go. Go. Go.
One, two, three. Isa pa. Rolling. Five, four, three, two. Mukha, mukha, mukha.
Paano?
Go, go. Dyesebel. One, two, three, go.
Dyesebel!
Amin.
Aminin mo! Aminin mo! Ah!
Tapos, eh, agawan ng ano. Konti lang yung bus. Sundan natin si Pekto, dali.
Teka lang.
Isa pa nga. Ay, te, tsaka yan. Mumu, mumu yan.
Mumulto. Akin na nga yung
Ganyan lang. Sige, tuloy mo lang. Huwag nga ganun, nakakatawa yun. <laughs> Isa pa, tuloy mo, tuloy.
Ano yung butterfly?
Sa akin. Sa mukha ko, gaga. Hindi kita nakikita. Dito ka magbukas.
Okay.
Okay.
May ganun, no? Yung pag ganun. Dalawang kamay.
Hindi, mas maganda ganun-ganun na kasi may backdress siya. Patig na. Fredo! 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 Fredo!
Ang palerong kuba.
Alam mo ganun, te? Parang ka nakaka-Olympics sa bilis.
Nasa ilalim ka na. Okay, one, two, three, go. Okay na mo! Okay, okay.
Guys, napapanood nyo na ang remake ng Dyesebel.
Starring
Starring Andy Crocker as Dyesebel and Justin Rico as Fredo.
as Dyesebel and, and Justin Rico as, yes.
Directed by
Directed by Binibining John Renz Bernal.
Heavy Lead.
Hey. Ay, nangangampanya ba? Lahat na lang.
Nag-house to house kami ngayon.
Oo.
Bye.
One eternity later.
Eto na nga ang chika. Nandito kami sa waiting shed sa may Masinloc. Hindi kami, wala kami masakyan. Yan. Panoorin niyo kami mag-misadventure. Nauna na sila Justin kanina. Congrats sa kanila, nakasakay na sila. Pero kami, andito pa rin kami.
Then, sino Enervon? Enervon. Chewy ball. Chewy ball. Salamin. Salamin! Maliwanag! Maliwanag!
<laughs> Isa pa. One, two, three.
Sino ang pinakamaganda sa aming dalawa?
Salamat.